Ika-isang daan at tatlumput anim na kabanata sa pagpapatuloy. Sinabi ng kapitan ng Blood Wolf na mayroong isang halimaw na nakasuot ng Yaksha Mask, isang halimaw sa absolute level sa pinakamababa. Higit pa rito, siya ay sinasamahan ng isang puting tigre na may napakalakas na lakas, isang absolute master sa sarili nitong karapatan. Iniisip na kailangan niyang ipaalam sa Atrocious Sandstorm at Martial Heaven ang tungkol sa dalawang misteryosong salarin. Ginamit ng Blood Wolf Captain ang kanyang movement technique upang tumakas patungo sa pangunahing kampo habang ang kanyang mga kasama ay namamatay upang bigyan siya ng oras. Bigla, habang siya ay tumatakbo, may boses na nagsalita sa kanya mula sa isang dako sa unahan. Na sinabi ng ating bida na saan daw niya balak pumunta. At inatake niya ito sanhi ng malakas na pagbagsak sa lupa na napasigaw ng sakit. At pagkatapos nakatingin siya sa ating bida at sinabi na sino ka, ikaw na walang hiya. Ano ka ba talaga? At anong uri ng galit ang mayroon ka sa amin para patayin kami ng ganito? Habang nasa ere ang ating bida na itutusok ang kanyang espada sa kanya, sinabi niya na ang pangalan ko ay Song Woo-moon. At ko ay isa sa mga wala ng buhay sa paningin niyo. Na tinusok niya ito sa dibdib na nagpuslitan ang dugo sa katawan nito. At napasabi pa ito na Song Woo-moon. Ang apo ng Palm Emperor. Kasama ang Palm Emperor, ang laging humaharang sa Heavenly Martial Sect. At siguradong narinig ko na namatay ka sa Heavenly Demonic Tomb, pero... Nang hilahin ni Wumuon ang kanyang espada at umatras, ang mga mata ng kapitan ng Blood Wolf ay dumilim. Nanginginig ang mga ito habang nakatingin sa ating bida at umuungol ng sakit. At napalingon ang ating bida sa dalawa at sinabi sa kanila na nandito pa kayo. Wala akong naamoy na dugo mula sa inyong mga kamay. At wala pa kayong nagagawang mortal na kasalanan, kaya pinapatawad ko na kayo. Bilisan niyo na at umalis na kayo. Bago pa magbago ang isip ko. At pagkatapos ay mabilis tumakbo ang dalawa habang sinisigaw na maraming salamat. Nakatayo si Wumuon at sinabi na kung ako man ang mamatay muna o ikaw ang maubos ko muna. Harapin natin ito. Heavenly Martial Sect. Habang makikita ang buwan sa kalangitan sinabi ni Yoon Harin na hindi ko ba sinabi na huwag mo akong sundan. Si Prinsesa Mokyong, na tumakbo ng buong lakas upang makarating sa battlefield, ay nauwi sa pagsusuka ng lahat ng laman ng kanyang tiyan sa harap ng mga labi na bumaho ng kamatayan. At sinabi nito na pero ano bang magagawa ko kung gusto ko siyang makita? At sino daw ba ang mag-aakalang magiging ganito siya kalupit?
Na nakatungo na sinabi ni Yoon Harin na sa tingin ko, pumatay siya ng apat na raang tao ng mag-isa. Ang galing. Higit pa rito, sa napakaikling panahon. Dagdag pa niya na sa ayos ng mga bangkay, malinaw na hindi sila nakatakas o mas tamang sabihin, hindi sila nagawang tumakas. Ibig sabihin nito, napatay sila sa napakabilis na panahon. Na napasabi naman si Blade Emperor na may gulat sa muka na tumagal lang iyon dahil inubos niya ang oras. Gusto niyang ilabas ang galit niya, pilitin silang matakot at mawalan ng pag-asa. Napapunas ng pawis ng muka si prinsesa at sinabi na ano daw iyon. Dagdag pa niya na paano kaya nagtataglay ng ganitong kapangyarihan ang isang tao. Pumikit si Blade Emperor at sinabi na gaano daw kaya kalayo ang maabot ni Song Woo-moon. Na sinabi naman iyon Arin na natutuwa akong may ganitong kalakas na tao sa panig natin. Pero sa pagtingin sa eksenang ito, hindi ko maiwasang mag-alala. Na napatingin sa kanya si Blade Emperor at sinabi sa kanyang isip na tulad ng inaasahan, nararamdaman din ni Yoon Harin ito. Nakatingin sa bundok ng bangkay si Blade Emperor, sinasabi niya sa kanyang isip na Song Woo-moon. Nauunawaan ko ang iyong sakit. Ngunit huwag kang malulong sa kadiliman. Makikita ang kabahayang ito. Na sinasabi ng ating bida sa kanyang isip na nadumaan ang dalawang araw, ngunit ang atrocious sandstorm ay hindi pa rin gumagalaw. Ngayon na ang araw na pinili ni Wumuon na umalis patungo sa North Sea Ice Palace. Sa sandaling handa na siyang umalis, muling dumating ang nakatagong gwardiya ni Prinsesa Mokyong. At napasabi ito sa kanya na salamat at naabutan daw niya siya. Dagdag pa niya na nakakita kami ng higit pang galaw mula sa kanilang kampo. Sa pagkakataong ito, napaseryoso ng tingin ang ating bida habang sinasabi nito sa kanya na ang kalaban ay ang Desert Dark Squad, ang ikalimang pinakamalakas sa Atrocious Sandstorm. Mayroon silang isang libo. Gusto mo bang dalhin kita doon? Makikita ang galit sa muka ng ating bida na sa kanyang pananaw. Ito na ang huli niyang pagkakataon upang bawasan ang puwersa ng Atrocious Sandstorm. Tiyak na mas marami pang eksperto ang lalabas pagkatapos ng pag-ataking ito, at malamang na ang kanilang mga puwersa ay may kasamang Absolute Master o posibleng isa sa mga Peerless Master na nakilala niya noong nakaraang pagkakataon. At pagkatapos sinabi niya na kung ganun ituro daw niya sa kanya ang daan. Sinundan ni Wumuon ang gwardiya at nag-isa sa lokasyon kung saan inaasahan ng mga espiya ng gobyerno na darating ang Great Desert Black Demon Battalion. Agad na umalis ang nakatagong gwardiya na si Chu Yeon pagkatapos siyang gabayan, iniwan si Wumuon na nakatayo sa likod ni Yun-a na may suot na Yaksha mask, naghihintay sa pagdating ng batalyon. Na makikita ang muka niya at sinabi na sige.
Lumapit na kayo at buburahin ko na kayong lahat sabay-sabay. Noong panahong iyon, isang bata na mukhang nasa labintatlong taong gulang ang dumaan kay Wumuon at naglakad pasulong sa direksyon kung saan nagmumula ang Great Desert Black Demon Battalion. Na napasabi ang ating bida sa kanya na bata. Masyadong delikado dito, magmadali ka at umalis na agad dito. Tumingin lamang ang bata kay Wumuon at ngumiti. Gayunpaman, hindi siya tumakbo, sa halip, huminto siya sa kanyang lugar. Na napasabi ang ating bida sa kanyang isip na sandali lamang. Mukhang may kakaiba daw sa batang iyon. Isang libong Great Desert Black Demons ang nakasakay sa kabayo mula sa malayo, sanhi ng pagyanig ng lupa. Biglang, nakita ni No Jin Cheol, ang leader ng Great Desert Black Demon Battalion, ang isang puting tigre na nakatayo sa distansya, na may nakasakay dito. At napasabi sa kanyang isip na sabi sa ulat na isang malaking tigre at isang eksperto na may espada ang umatake sa mga bobo at dugo ng mga lobo. Malamang iyon ang bastardo na iyon. Sinigaw pa nito na baka magalit ang mga kabayo natin dahil sa tigre. Bumaba na dito at atakihin siya. Napakamaingat na tactician si No Jin Cheol, kaya't hindi niya ito pinalampas. Bumaba ang buong batalyon at tumakbo sa likuran niya. Ang lakas ng Great Desert Black Demon Battalion ay hindi nabawasan kahit na bumaba sila. Hindi lamang karamihan sa kanila ay mga eksperto sa unang klase, kundi halos isang daan sa kanila ay mga peak expert, habang mga labintatlo, kasama si No Jin Cheol, ay umabot na sa transcendent stage. Nang nagsimula na silang sumugod, nakita ni No Jin Cheol ang maliit na bata na nakatayo sa harap ni Wumon. Sinabi pa ng leader na ano bang nangyayari. Bata ba yon? Tapakan daw siya. Ngunit kahit na sa antas na ito ng lakas, ang Great Desert Black Demon Battalion ay panglima lamang sa mga Atrocious Sandstorm na nag-iwan ng tunay na lakas ng bandit group na isang misteryo sa Gangho. Na napangiti ang bata at sinabi habang naglalabas ng enerhiya sa kanyang kamay na ano. Hindi daw nila siya pinapansin. Biglang bumitak ang lupa. At ang mga sumugod ay tinamaan ng mga tipak ng bato na napalipad sa ere na ikinagulat ng leader nila. Na napasabi sa isip ang ating bida na tulad ng inaasahan ang batang ito ay hindi ordinaryo. Na napasabi si No Jin Chil na bakit nangyari yan? Ito bang bata ang gumawa nito? Dagdag pa niya na mayroon pang higit na kaaway. Lahat daw sila magtuon sa pakikipaglaban. Na humakbang na naman ng isang paa ang bata. At mula sa kanyang inapakan bumitak ang lupa. Papunta sa Mga Great Desert Black Demons na ang mga ito ay nagtalsikan sa hangin na sumisigaw ng sakit. Na napasabi si No Jin Chul na lintik. Saan daw ba nanggaling ang batang ito? Nakangiti ang bata habang sinsabi na nakaamoy ako ng isang bagay kamakailan. Kaya't nagising ako. Dahil sa nakakasuklam na amoy na nagmumula sa inyo, mga bastardo ng Heavenly Martial. Na nagulat ang ating bida sa kanyang narinig at sinabi sa kanyang isip na alam niya tungkol sa Heavenly Martial Sect. At alam din niya na galing sila sa Heavenly Martial Sect. Napasabi pa siya sa isip habang makikita ng bata na sabi ni Jinyo na may mga tao na nakipaglaban laban sa Heavenly Martial Sect bago siya. Siya ba ay isa sa kanila? At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at tatlumput anim na kabanata. Ika isang daan at tatlumput pitong kabanata sa pagpapatuloy. Ang bata ay basta't itinaas ang lahat ng maaaring ilipat sa paligid niya, pinahiran ito ng aura, at pinaputok ito pasulong. Mula sa malayo, ang tanawin ay mukhang isang labanan sa dagat, na parang isang barko, na nagpapaputok ng maraming mga shell sa mga bangkang nakapaligid dito. Na napasigaw pa ang mga ito bwisit ang katawan daw niya. Na napasabi ang ating bida na hindi tayo pwedeng umupo lang at manood, yun ha. Atin ang mga bastards na ito. Tumalon siya mula sa likod ni Yunha at sinabi pa na saglit lang. Hindi ako pwedeng manatili rito na humahanga sa kanya. Ang mga yon ang mga target ko mula pa noon. Mabilis na napunta sa kalaban ang ating bida at itinaas ang Black Blade sa hangin. At hinampas sa isang ito na agad na nahati sa dalawa ang katawan. Ang mga bandido ay napigtas sa mga piraso mula sa napakalakas na puwersa ng paglikha ni Yuna na pinapadala silang lumipad sa lahat ng direksyon. Habang nakangiti ang bata, sinabi nito na hindi masama. Na nakatingin sa ating bida. Dagdag pa nito na sige, tapusin na natin ito. At isang malakas na enerhiya ang makikita at mga hiyawan ng mga taga Great Desert Black Demon Battalion. At lumubog na ang araw. At makikita ang leader ng Great Desert Black Demon Battalion na si No Jin Chul ay nakabulagta sa sahig na butas ang dibdib. Nakatingin ang ating bida sa bata at sinabi niya sa kanyang isip na sa loob ng mas mababa sa isang oras. Napatay niya ang lahat ng isang libong miyembro ng Great Desert Black Demon Battalion. Dagdag pa niya na isa siyang hindi matatawarang master. At pagkatapos lumingon ito sa ating bida, at tinanong siya na hindi masama ang mga kakayahan mo. Ilang taon ka na? Tumugon ang ating bida sa kanya na dalawamput tatlong taon gulang pa lang po ako, sir. Pumalakpak ito at masayang sinabi sa kanya na kamangha-mangha, hindi ka panipaniwala. Isipin mo, naabot mo na ang antas ng peerless level sa murang edad. Sinabi ng ating bida sa Bata na kung okay lang daw sa kanya, pwede daw bang malaman kung sino siya? Natumugon ito na sinabi na ako. Tinawag nila akong Madong Nojay noon. Na nagulat ang ating bida at sinabi sa isip na Madong Nojay. Dagdag pa niya sa isip na narinig daw niya ang ilang kwento tungkol kay Madong Jae mula sa kanyang lolo. Si Madong Nojae ay isa sa mga kaunti at pinakamahusay na masters isang daan at limampung taon na ang nakalipas, at kahit na siya ay technically bahagi ng evil faction, hindi siya pumatay ng inosenteng tao. Sinabi pa ng ating bida sa kanya na nakalaban na rin daw ba niya ang mga Heavenly Martial Sect noon. Sa mga salita ni Humuon, nagliyab ang apoy ng puot at galit sa mga mata ni Madong Nojay. At sinabi na laban sa mga halang ang bitukang iyon. Siyempre ginawa ko. Matagal-tagal rin. Ngunit sa huli, lahat ng mga kasama ko ay pinatay, at sobrang nasugatan ako kaya napilitang magkubli upang magpagaling sa loob ng mga dekada. At habang kinailangan kong ituon ang lahat ng aking isipan sa paggaling mula sa walang katulad na lason na tumama sa akin, hanggang sa muling bumalik ang aking ulirat kamakailan lamang. At pagkatapos sinabi ng ating bida sa kanya na kaya't Senior Nojay, please tulungan mo ako. Kailangan ko ang tulong mo sa pakikipaglaban sa Heavenly Martial Sect. Nang marinig ito ay nagiba ang itsura ng kanyang muka, at sinabi na ang ibig daw ba niyang sabihin na gusto niya siyang maging kasamahan. Na sinabi ng ating bida na humawak sa kanyang dibdib na dahil pareho tayong gustong maalis sila. Isipin mo akong kasama mo, Senior. Na napangiwi ng muka si Madong Nojay at napasabi na kasamahan. At humawak sa ulo, sinabi na hindi. Ayaw ko. Ayaw na daw niyang magkaroon ng kasamahan. Na sinabi ng ating bida na patawad. Ano ang ibig mong sabihin? Dagdag pa niya na ayos ka lang ba? Na makikita ang muka nito na pinagpapawisan. At pagkatapos ay tumalon siya sa ere hawak pa din ang ulo. At sinasabi sa kanya na huwag daw siyang lumapit sa kanya. Habang nagulat ang ating bida na napasabi na senior. Na ito ay naisip ni Humuon na habulin siya, ngunit sa huli ay nagpasya na huwag gawin ito dahil sa tindi ng kalungkutan at sakit na nakita niya sa mga mata ni Madong Nojay. Dagdag pa niya sa isip na kaya daw siya nagkakaganon dahil sa ayaw na niyang nawalan muli ng kasamahan. Napalagay ng kamao sa dibdib ang ating bida na sinabi pa niya sa kanyang isip na sinabi niya na habang lumalaban laban sa Heavenly Martial Sect, lahat ng kanyang mga kasama ay namatay at siya lang ang nakaligtas. Napakasakit din para sa akin ang makaranas ng ganoon. Masusing na unawaan ang kalungkutan na iyon dahil sa pagkawala ng kanyang minamahal na lolo at si Sihion, naintindihan ni Humuon kung ano ang nararamdaman ni Madong Nojay.
Paalis na siya na sinabi pa niya na malamang, patuloy na lalabanan si Madong Nojay sa mga Martial Heaven mag-isa, tulad ko na ginagawa na ngayon. Dagdag pa niya na sana daw ay maging ligtas ang senior. Sumakay na siya sa likod ni Yunha na sinabi pa niya na ito ang pinakamalaking pinsalang kaya nating gawin sa atrocious sandstorm sa ngayon. Makikita ang mukha niya na sinabi na kung ganon, mukhang dapat na daw siyang pumunta sa North Sea Ice Palace ngayon. At sinabi pa niya na tara na Yunha. Bago tumuloy sa direksyong ito, nakakuha si Wumuon ng impormasyon mula kay Prinsesa Mokyong at sa iba pa tungkol sa kinaroroonan ng North Sea Ice Palace, isang isla sa isang lawa na matatagpuan sa Hilagang Silangan. Habang patuloy siyang naglalakbay sa Hilagang Silangan sa ibabaw ni Yunha, unti-unting lumamig ang panahon. Wala namang problema ito para kay Wumuon at Yunha, dahil ang ganitong panahon ay tiyak na nakamamatay para sa mga karaniwang tao. Dagdag pa niyang sinabi na sa anumang kaso, nasaan kaya ang North Sea Ice Palace? Nang biglang nagulat ang ating bida at napasabi na may mga tao dito. Mabilis na tumungo si Yunha at ang ating bida sa mga ito habang sinasabi na lapitan natin sila at magtanong Yunha. At pagkatapos, makikita ang Northern Sea Ice Palace. Sa North Sea Ice Palace, tuwing ikasampung taon, ang mga disipulo ay nagkakaroon ng pangkalahatang kasal. Dahil sa napakalakas na yin sa lugar na ito, karamihan sa mga bata na ipinapanganak dito ay mga babae. Makikita ang mga babaeng ito. Sinasabi sa kwento na kaya, upang mapanatili ang North Sea Ice Palace, ang mga babaeng disipulo ay kailangang magpakasal sa isang dayuhang lalaki bilang kanilang asawa. Kumakaway ang lalaking ito na sinabi pa sa kwento na malapit na magsimula ang Ice Flower Wedding na nagaganap sa unang pagkakataon pagkatapos ng sampung taon. Nakikita si Yosol na nakaupo sa likod ng mga kababaihan na nag-iisa. Na sinabi pa sa kwento na ang Ice Flower Wedding ay hindi lamang isang simpleng kasalan. Bawat isa sa mga disipulo ay makikipaglaban sa lalaking pinili nilang maging asawa o ihahambing ang kanilang kakayahan upang suriin ang kanilang abilidad at kakayahan para sa mga pangunahing posisyon ng North Sea Ice Palace. At ang pag-iisip tungkol doon ay nagdulot kay Hayosol ng isang malalim na buntong hininga. At sinabi pa nito sa isip na lahat ng aking mga nakatatandang kapatid ay abala na sa pagdadala ng mga disipulo mula sa mga pangunahing sekta at nagmamayabang sa iba. Wala pa akong sinuman na makakasama sa Ice Flower Wedding. Napasabi pa siya na waiter Nim. Kung andito lang daw siya. Ang tinutukoy niya dito ay ang ating bida. Kaya ang tawag niya sa ating bida ay waiter. Dahil noong una silang magkita ay waiter siya sa kanilang inn dati.
Noong nakaraang taon, malaya nang nagpadala ang North I C Palace ng kanilang mga babaeng disipulo sa Kangho para sa Ice Flower Wedding. Si Hayuseol ay pumunta rin sa Jungwon. Ang unang lugar na pinuntahan niya ay ang Justice Alliance. Nagpunta siya roon upang hanapin si Waiter. Natuklasan din niya ang nakakagulat na katotohanan na ang tunay na pangalan ng waiter ay Song Woo Muon at siya ay isang bayani ng alyansa. Ngunit ang mas nakakagulat at napakapait na balita ay ang pagkawala ni Song Woo Muon mula nang siya ay pumasok sa Heavenly Demonic Tomb. Napaupo sa gulat sa kanyang natuklasan si Hayosol na ayon pa sa kwento na bagamat sinasabing siya ay nawawala, ang Justice Alliance ay opisyal na nag-anunsyo ng kanyang kamatayan. Sa kanyang basag na puso, bumalik si Hayosol na mag-isa sa North Sea Ice Palace at wala siyang ibang choice kundi maghintay na matapos ang Ice Flower Wedding. Sa katunayan, maraming mga lalaki ang gustong mag-asawa kay Hayosol dahil sa kanyang kagandahan. Gayunpaman, tinanggihan niya silang lahat. Umiling siya sa bawat pag-amin ng pag-ibig. Para sa kanya, si Song Woo Muon ang unang tao na nagpakita sa kanya ng kabaitan. Siya rin ang nagsabi sa kanya na gawing prioridad ang kanyang mga damdamin. Hindi lang iyon. Siya rin ang lalaking nagligtas sa kanya nang siya ay nasa panganib. Natural lamang na hindi makalimutan ni Hayosol si Song Woo Muon. Naniisip pa nito ang ating bida noong sinabi niya sa kanya na, "Ako ay isang medyo malakas na waiter, alam mo ba?" Umiiyak nitong sinabi na Song Woo Muon. At isang tao ang tumawag sa kanyang likuran. At napalingon ito na nagtataka. At dito na po nagtatapos ang ika isang daan at tatlumput pitong kabanata.